Bigla na lang nag-blink ang drive sa aking instrument panel. Hello mga paps, I'm Kuya Shane at yun, meron na namang naka-experience, no, ng blinking drive while driving, ano, at ano daw ba yung dapat niyang gawin? Okay, ganito mga paps, no. Once you experience this kind of scenario, there's a possibility na may problema ka sa transmission. Okay? Isa sa mga problema dyan ay pwedeng kulang yan sa transmission oil or pwedeng nag-overheat ang inyong transmission o pwede rin talagang sira na yung iyong transmission. Now, once you experience this kind of scenario, I highly recommend igilid nyo kagad yung sasakyan. Mas maganda, i-off nyo kagad and i-check ninyo yung kung meron yang, kung yung inyong transmission ay meron dipstick, i-check ninyo kung ano yung level ng oil o baka wala ng oil yan. Now, kung wala ng oil, dapat yung dagdagan yan o lagyan, ano, depende kung anong klase ng transmission niya na automatic, no, kung CVT ba o yung traditional. So kung traditional, ATF yung ilalagay, kung CVT yan, dapat CVT yung ilalagay. Now, check nyo rin yung inyong coolant. Baka naman kulang na yung inyong coolant o yung inyong radiator ay wala nang coolant sa loob. So mas better check nyo rin yan kung kumusta ba yung cooling system ng inyong sasakyan. Then i-check nyo rin yung ilalim ng inyong sasakyan. Baka may mga tagas ng oil or any mark of oil, ano, baka naman nauubusan na ng oil yung iyong automatic transmission. Kaya nagkakaroon ng blinking na drive, no. So ngayon, yun na yung mga initial yung dapat gawin. Dapat nyo talagang i-observe yan. Now, kung sakaling wala namang leak, okay naman yung coolant, at tingin niyo normal naman yung takbo, so hayaan nyo lang, patayin nyo lang muna. Siguro mga 30 minutes, okay na yan para mag-cool down yung transmission. Then, i-on nyo ulit. And who knows, baka hindi naman na bumalik, no? Baka naman nagkaroon lang ng konting overheat lang, kaya nag-blink, ano? Pero once na bumalik ulit, okay, mas maganda ipa-check nyo na. Pero isa sa mga recommendation ko mga paps, no, once you experience this kind of scenario, palitan nyo yung filter, palitan nyo yung transmission oil agad. Okay, kumbaga kung may cash naman o may enough money naman kayo, papalitan nyo. Yun yung initial na ipapacheck ninyo. Then ipacheck nyo na rin yung cooling system ng inyong sasakyan. Baka naman nag-o-overheat na yung inyong sasakyan. Kaya nagbi-blink din yung iyong transmission. Pero yun nga, ang pinaka-worst dito ay kung may problema na ang iyong transmission. So, ganun lang mga paps, no? Initially, once you experience dito, pahingahan nyo muna, i-observe nyo muna kung ano yung posibleng problema. Kung wala kayong makita, If ever na may budget, dalhin nyo na sa pinakamalapit na shop. Try nyo papalitan yung kanyang filter at yung kanyang transmission oil. And who knows, baka mag-okay na yan. At ayun, pa-check nyo rin pala yung cooling system, ano. So yun lang naman mga paps, no, if ever man nagbi-blink yung drive, commonly nag-overheat yan. So pa-check nyo na lang kung ano yung posibleng nagiging problema. Kung nagustuhan nyo yung video, paki-like. At kung hindi pa kayo subscriber ng aking YouTube channel, press the subscribe button sa baba. Facebook, click nyo lang yung follow sa taas. At TikTok, click nyo lang yung plus sign dyan sa logo ng Kuya Shane. Salamat sa panonood. Keep safe mga paps.